Patay na aso yun na <laughs> tinuro ni Kuya na sa ano. Ay. Yeah. Isang uhula yan kayo. Putay, lagi-lagi.
Nine.
Aglas na.
Patangan. Ako magpapakita ng saglit. Hello, hello. Yeah.
Yun, lakad.
Hello.
Lakad!
Lakad.
Ba. Ano, dinig, malalaki.
Tayo. Dito tayo sa uh, nakakaalam ng daan. Dahil ito eh, lehitimong taga rito na eh.
Yan.
Yan. Kami po ay manguhuli ng isda.
Dito tayo. Tayo. Lutang na. Ang bato.
Yan, ang dami.
Taway. Ababaw.
Uh, uh.
Hindi mo ba? Ay, oh, taway, oh.
Yan, yan pala yung sinasabi. Oh, yan.
Maliliit.
Oh.
Parang piranha.
Oh.
Hindi.
Yan, oh, kita nyo po ito. Oh, tingnan ninyo ang isda dito. Oh.
Nakakatakot eh. Wala pera na eh.
Ano rin? Ang dalawa ang magkukulit.
Ano?
Baka piranha yan. Hindi ka lulusong karamen.
Mandi, lulusong din ako. Alo, alo, alo. Tatapusin ko lang are. Ano kaya yung pante?
Oo.
Sigarilyo mo.
Kaya nga, kaya nga eh.
Nan, para sila dyan sa balsa mo.
Ah, ang cellphone mo, kuya.
Kaya doon iwan.
Dili, may bulsa, may ano, receiver.
Hindi ka malulusong eh.
Hindi, hindi lulusong na.
Oh, ayan, eh, sigarilyo ko nandyan ha.
Ba't hindi ka lulusong?
Allergy ako sa isda.
Ay, wala. Allergic ka sa isda.
Allergy ako sa isda. Gusto yung mga eh, isdang buhay. Isdang...
Isdang ano?
Isdang sariwa.
Huli doon, huli doon sa baba.
Yan, oh. Maliit na po ang tubig.
Eh, oo, kaya nga dali sa baba.
Kakabitan po namin ng kung tawagin yan ay pante.
Oo, oh, dyan, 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 dyan. Oh, tol, din na siya, lakaw. Ano tayo?
Teka, punta ako dyan.
Nan, okay, batak na rin.
Nakay, piranha eh, nangangagat.
Ha? Ta?
Mababaw.
Batak?
Ba't parang ang lilit yata ang isda dito?
Eh, may malaki dyan, may malaki na yan.
Medyo pa, Heres. Ako'y pupunta na akong kuya na.
Oo.
Pa-ahon ako. Ha?
Malalim.
Teka, teka, teka.
Mababaybay ako.
Ah, naku, inel, aray, teka, teka. Tatanggalin mo na ng mga buhol.
Ayun, do. Tatawagan niyo ako ha.
Okay, batak.
Ang pala naman ay, yung sinabi mo. Ano lang, ilagay dyan sa tabi.
Kung sinabi mo kay Pangkate, <laughs> hindi siya, dito ka na sa bahay. Sa, sa tubig nga tayo.
Lalaki oh. Aray, wala, ang lalaki.
Oh. Sige, lusungin mo na. Yun.
Oh, huli, laki.
Nagpip, nagpipigsihan na po.
Teka, ano lang, ilaw, ilaw.
Yo, yun. Nakakalabas.
Mukhang hindi yata mahuli.
Malit gayang kwan.
Hindi eh. Hindi eh. Ang lalaki bata, wala. Yun, lalaki oh.
Mahuhuli din yan. Yan.
Dati na ka, yun, huli.
Wag na muna yan nga, ton. Yan mo, yan, yan mo muna. Hindi naman makakawala yan. Hindi ata tilapia na. O, teka, kukunin ko rin yung lalagyan.
Hindi ay. Ako. Ay, ay.
Nakahuli na po. Anong isda yan? Tilapia. Ah, karpa. Lalim.
Oh, sako.
Wag mo muna.
Laki mo. Tilapia yun, tilapia yun.
Wag, wag mo muna ito lalagay. Patingin muna. Ah.
Baka sira. Ay, dali, kukunin ko yung laki tilapia, baka makalpas.
Eh.
Dali. Oh, ano?
Yo, yun. Oh. Ang lalaki yan. Yan mo.
Dalawa, oh, laki.
Hmm.
Ah, tilapia rin siya.
Han.
Tilapia mo na unahin.
Yan, dalawa oh. Yan. Yan po oh. Kitang kita niyo, nagpipigsihan pa. Yan.
Ano meron?
Oh.
Hmm. Hindi makasya eh.
Baka makawala rin isa.
Hindi, hindi makakala yan.
Oo, oh, nagpipigsi. Mal malalaki nga.
Hindi laki. Ang problema lang, hindi matumban.
Baka sa akin mo na. Hindi ka muna pa ako. Nahula?
Boy, ito na na ako mahuli rin eh.
Yan.
Hmm.
Nagsala.
Ang dalawang kilo na agad dyan.
Kay dyan, may huli na. Yun. Ang laki niyon.
Ari, ari, ari. Huli.
Karpa.
Ari, tilapia.
Yan, tilapia. Yan, oh. Da, pagka may tilapia, mayroong mga karpa.
Tilapia.
Gagaliwagin ko na ha.
Yung, yung huli na, huli na naman, oh. Tol, yun, oh, ang laki.
Ito, ay, ari pa yun.
Ang laki niyan, oh. Yan, yun pala sinasabing malaki, ano.
Oo.
Yan.
Huli na ganyan iyo yan. Hindi mo na makuha. Tilapia yun.
Hindi, yan, ganyan din.
Ha? Oo, pa siya yun.
Ganyan, ganyan din.
Huli yun.
Oh, yan, ang laki niyan, oh. Hmm. Hindi na kailangan palang kumuha eh. Hindi. <laughs> Hindi matanggal yung kay <laughs>
Kuya, yan ang guwantay.
Um.
Sabi na.
Oo nga, may dala akong kuto siya. Ay, hindi ko natanggal.
Isa sa uli pa daw yung panghuli.
Hindi na.
Hindi ka siya.
Oh, pakita mo.
Hmm.
Ayan. Oh, oh. Hindi na kailangan pala lumublob eh.
Ano yan, tilapia?
Hindi na tanggal.
Oh, doon tayo sa taas, sa malayo.
Mamaya, yun pa yung meron pa doon eh. Hindi, yung dulo pa doon. Natanggal na, pare. Pakita mo. Oh, sisikat ka. Oh, makikita mo yan sa sa YouTube. Doon.
An. An.
Ay, nahuli na ulit.
Nakain mo na.
Ya, tilapia. Yun, aray. Aray, aray, aray. Ang laki.
Are, dalawa tilapia, ang laki. Are, ang laki ng tilapia na rin. Oo, ang laki ng tilapia.
Yung huli. <laughs> Aray, may dalawang huli, aray.
Pasa akin cellphone.
Are, are, laki.
Putang ina.
Lan. Ay, huwag kang lumaglag.
Yan, aray, oh, yun, yun, tilapia.
Are, laki ng tilapia na rin siya.
Yun, tilapia, oh.
Kaya, teka, teka, ko na eh. Hmm. Hindi ka na lumaglag. Ang cellphone daw, iwanan mo si cellphone. Tsaka yung susi. Hmm.
Yun.
Ang laki.
Ay, may huli din yung isa. Aray, may huli, aray, aray, oh. Aray, aray, huli din, oh, aray.
Ayan, mamaya yan.
Ayaw maya, ayaw mo. Ayaw mo siya.
Oh. Yan, oh, yan na, oh, na diyan, oh.
Huwag na tayo umalis dito. Marami doon.
Hindi na, ang dami pa eh.
Hindi tayo nga.
Uh, kabay.
Oo, nga. Nilagay mo na yung susi tsaka yung kwento sa kwan.
Napahaba. Pupupis.
Nilagay ko para ako makalagay dito.
Napahaba yung isa. Yan.
Ayun, pupunta hindi na yung kuya, kahit yung hindi. Hindi, meron din yung tilapia rin.
Ayan, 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 huli. Ayan ang sinasabi ko.
Ano, nakal pa siya malaki.
Hindi, hindi, maliit lang yan.
Nakal pa siya malaki tilapia.
Tawa.
Ayun, huli ulit.
Yo!
May huli ulit.
Naglalaro ang karaw.
Bakit gayon? Kuya, ano, buwantay.
Huwag na. Ari, ari, may huli, ari, ari.
Ay, lusot. Tayo nang.
Hmm, laki.
Ano, tama, ano, ano.
Tay, tay.
Hmm. Ito. Hmm.
Lala, la, ano pa nga yan?
Ba, siyempre, lilipat natin ito ating lambat. Kaya tayo, nasabi tayo.